Baka meron po kayong naitabi ng mga lumang barya. Ayan. Ayan, mga ganyan po, mga lumang barya, no, no, mga baka may may naitabi pa yung mga magulang nyo or mga lola, lolo na mahilig mag-ipon-ipon ng mga old coins. Ayan, mga lumang barya po, ano po, lalo po sa ganito na ipapakita ko po. Ako po ay bumibili ng mga lumang barya. Ayan. Ayan, so pag meron po kayo naitabi, i-message nyo po ako, no? Lalo na po yung mga ganitong barya ay ipapakita ko po dyan. So, mahilig po ako sa mga Queen Elizabeth na coins. Ano po? Ayan. Ang paborito ko pong i-collect na coins are Queen Elizabeth. Ayan, Queen Elizabeth coins. Ayan, kung may mga commemorative coin po kayo na Queen Elizabeth or mga silver coins ng Queen Elizabeth, ayan, i-message nyo po ako ha. Ilalagay ko po dyan sa comment section yung uh, kung saan nyo po ako pwedeng maabutan, ano po, kung saan nyo po ako pwedeng message din. Pag minsan nagla-live po ako, uh, halos araw-araw po pala nagla-live ako, ano po. Check nyo na lang po yung comment section, ipipin ko po dyan. Ayan, pero kung kayo po ay may naitabi <clears throat> na mga ganitong mga barya, uh, kontakin nyo po agad ako, ano po. Ayan, magkita-kita po tayo. Ayan, maraming salamat po. Medyo gabi na, ah, madaling araw na pala. So, try lang natin na mag-start ng video dito sa uh, sa app na to, no. Ayan, ang interest ko po talaga ay Queen Elizabeth na collections. Ano po? Uh, nag-start po ako mag-collect ng Queen Elizabeth. So, kung kayo po ay may mga Queen Elizabeth na coins, uh, yan po ang aking target ngayong, ngayong season. Ano po? Ngayong buong taon. So, ayan. Queen Elizabeth coins. Or kahit anong mga old coins din naman. Pero more on Queen Elizabeth po talaga gusto ko. Ayan.